Pag nananalo mga kapitan at kagawad, puro pa.
Abling, oh. Na ito, oh.
Anong nakasulat?
Abling.
Ano nakasulat?
Papa Abling.
Basahin mo daw.
We love you.
We love you ano?
Ay, wala. Ibalik mo na.
Sino ini? Sino ini?
Ibalik mo na.
Kaya nga, sino yan?
Abling ha, Papa Abling.
O, sino si Papa Abling?
Aywan, basta Papa Abling ang nakalagay, oh.
Sino ang papa ko? Sino baga ang papa ko? Nano ang pangalan ng papa ko? Ha?
Ay, di siya.
Ah, papa ko ito?
Hindi.
Ha?
Hindi.
Hindi ko ito papa? Ay, anong ginagawa nito dito?
Aywan ko bakit na ito yun.
Kaninong asawa ito?
Ha?
Kaninong asawa?
Wala na asawa.
Ha?
Patay na.
Patay ng asawa nino?
Nito ni Abling.
Ay, ikaw, sino ang asawa mo?
Namatay na.
Sino yung asawa mo?
Ewan kung sino.
Ay, sabi mo namatay na.
Si Ebling, ang magulang ni Ebling.
Ang?
Patay na.
Ay, si Abling hindi pa patay.
Hindi, buhay pa.
Ay, ba't na andyan, oh, we love you?
Naroon baga sa bahay si Adoy.
Hindi naman ito si Kuya Adoy.
Ay, awan.
Si Papa Abling yan, asawa mo. Tatay ko, papa ko yan. Oh, tanda mo na?
Ay, awan.
Ikaw baga si Kainggay. Ito si Kaabling. Oh. Limot mo na? Ha?
Ewan.
Ay, ambot.